Kaya importante pag nagpaparenta ka, kilala mo yung tao. Or you need to make sure na you do your own homework. If
Ano ba yung mga homework? Sabihin mo nga sa mga tao ngayon. Kasi alam mo sa totoo lang, dami nagtatanong sa atin eh. O, Danica, as, as a realtor, paano mo ako matutulungan?
ng home.
Paano ako makakahanap ng maayos na tenant? Ano ba yung kailangan?
Very challenging yan kasi sa dami ng peking impormasyon ngayon, sinasabi nila na, oh, ito yung letter of employment ko, ito yung reference ko.
Oo, oo.
So, ang ginagawa ko, for me ah, kasi gusto ko makasigurado sa mga bawat tenant.
Mm.
Sinasabi ko sa supervisor, kung sino man yung nasa supervisor letter ng sa trabaho, if you're the real supervisor or human resources, send me an email through your company.
Yeah.
Just to make sure, para makita mo, yes.
Ma-validate lang natin, no?
<clears throat> So, send mo yung phone na, ando naman for sure yung name mo, phone number mo, email, and then the email that you're gonna use, I want that from your work.
Oo. Mm-mm. Yeah.
And then same thing, when you call reference, make sure na yung tao na yon sigurado na kung sino siya, ano yung address niya, para pagka chinek mo, you can check that geo warehouse.
Oo. Oo. Alam mo, same lang ginawa ko last time. Ang ginawa ko kasi nag-send ng landlord reference.
Mm-hmm.
So, tinanong ko, are you subletting? Ganyan, ganyan.
Yep.
So, hindi. Ito talaga yung may-ari ng bahay. Little did they know, merong geo warehouse nga yung ginagamit natin. So, minatch ko yung pangalan nung may-ari at saka yung nandun sa landlord refer- reference. So, it turned out na, oh, it, they are not telling me the truth. Tinawagan ko ngayon, sino talaga yung may-ari ng bahay.
Yeah. And then you also need to call landlord tenant board kasi meron niyang record kung sino may mga tenant na may problema.
Oo. Oo. Open room yan, di ba?
At least, pagka makikita mo yung pangalan doon kung sino may mga problema na, then doon mo ma-avoid.
May mga ano na kaso na. Mm.
Para ma doon mo ma-avoid yung ano yung maling tenant.
Oo, oo. Minsan kasi may record na po sila, 'di ba? Yung mga hindi nagbabayad ng ano, yung may mga ginawa, may damages.
Yep. Tsaka yung mga yeah, yung mga may record na sa landlord tenant board na case from last year or the year before.
Mm. So this is just our normal meeting, guys. Share lang namin kasi it's really a nice conversation to have. And I gusto ko lang pakita sa inyo, ay we are also with Louie, one of our team members with Casa Realty Remax. Ayan.
At umuwi na po yung isa.
Umuwi na po yung isa. <laughs>